Mananatiling matatag ang gobyerno ng Pilipinas sa pagtatanggol sa soberanya ng bansa. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna ng pinakahuling agresibong mga hakbang ng hukbong pandagat ng China laban sa mga tropang Pilipino sa West Philippine Sea. Sa kanyang social media post, inatasan ng Pangulo ang Armed Forces of the Philippines na ipagpatuloy ang mandato nito sa pagtatanggol sa soberanya at jurisdiksyon ng bansa. Kasabay nito ay tiniyak ng punong ehekutibo ang kanyang buong suporta sa mga magigiting na service members. Binigyang diin ng Pangulo na ang probokasyon ng China Coast Guard at ng Maritime Militia nito sa pagharang sa Filipino Resupply Mission sa Ayungin Shoal noong linggo ay magpapatibay lamang ng determinasyon ng bansa na ipagtanggol ang soberanya nito. Giit pa ng Chief Executive, ang iligal na presensya nito sa mga katubigan ng Pilipinas at mga mapanganib na aksyon laban sa mga mamamayan ay tahasang paglabag sa international law as a rules-based international order. Una nang iniulat ng Philippine Coast Guard na ang mga sasakyang pandagat ng China ay nambomba ng tubig sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa isang resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong linggo. Isa sa mga Filipino resupply vessels ang nagtamo ng pinsala sa makina. Idinagdag sa mga inisyal na ulat ng PCG na isa pang Filipino supply boat ang nabangga sa water cannon attack ng Chinese Coast Guard. Kaugnay dito, muling binigyang diin ni PBBM na ang Ayungin Shoal ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Aniya, anumang dayuhang pag-angkin ng soberanya dito ay walang basehan at ganap na salungat sa internasyonal na batas. Ang Bajo de Masinloc ay soberanong teritoryo ng Pilipinas at mahalagang bahagi ng kapuluan ng bansa. Saad ni PBBM, walang sinuman maliban sa Pilipinas ang may lehitimong karapatan o legal na batayan para mag-operate saan man sa West Philippine Sea. Bago ang insidente noong linggo, naiulat ang ginawang water cannon attack ng Chinese Naval Forces laban sa sasakyang pandagat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR patungong Scarborough Shoal noong Sabado. Noong nakaraang buwan, isang barko ng Pilipinas na nasa resupply mission sa Ayungin Shoal ang inatake rin ng water cannon ng Chinese naval vessels, kaya napilitan itong lumihis. Samantala, tatlong legal na hakbang ang ginawa ng Administrasyong Marcos Jr. upang i-call out ang umano'y agresyon ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea kamakailan. Sinabi ito ni Department of Foreign Affairs Spokesperson Assistant Secretary Maria Teresita Daza sa press briefing sa Malacañang nitong Lunes. Ani Daza, ginamit nila ang Maritime Communication Mechanism at naghain ng diplomatic protest sa Chinese Ministry of Foreign Affairs dahil sa paggamit ng water cannon ng mga sasakyang pandagat ng China laban sa mga bangka ng Pilipinas.
The Department of Foreign Affairs lodged its diplomatic protest with the Chinese Ministry of Foreign Affairs counterpart through a phone call. And in terms of the demarche undertaken by our Philippine Embassy in Beijing, yes, we confirm that our Philippine Embassy in Beijing has made a demarche to the Chinese Ministry of Foreign Affairs official yesterday concerning the Bajo de Masinloc incident and the Ayungin Shoal incident.
Dagdag pa ni Daza, ipinatawag rin si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian para iprotesta ang naturang insidente.
Nang tanungin kung pareho ang pananaw ng DFA sa pahayag ng ilang senador na ideklara ang Chinese ambassador bilang persona non grata, ito ang sagot ni Asec Daza.
When an ambassador assumes, he is accepted and by the accrediting host government. If you do something or say something that is unwelcome, then you can be subject to what they call persona non grata. But with this case, I think it's something that will have to be seriously considered, whether the incidents or the series of incidents merit having him be a persona non grata.
Muling iginiit ni Daza na magpapatuloy ang DFA sa kanilang pangako na ituloy ang mandato nito na protektahan at itaguyod ang Philippine Legal Maritime Entitlement sa West Philippine Sea. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.